Kumusta mga ka-atletiko? May bagong rambulang nagtrending na naman sa basketball world. Ang bida, si Kean Baclaan ng D L S U Green Archers. Naglaro si Baclaan para sa Barangay Bayanan kung saan nakaharap nila ang Barangay Cupang sa Best of three Finals ng La Liga de Muntinlupa Basketball Tournament two thousand twenty-four na ginanap sa Muntinlupa Sports Complex. Close game ang first game kung saan sa dulo ay lamang lang ang Cupang ng isa. Sa last seventeen seconds, binantayan ni Baclaan ang isang manlalaro ng Cupang kung saan napansin ng D L S U star na tumapak umano sa backcourt ang kalaban. Kitang-kita ang biglang paglapit ni Baclaan para magreklamo sa referee. Ang reaksyon ni Baclaan, nagmitsa para lalo magkagulo sa venue. Makikita ang mga nagbabato ng bote sa court mula sa mga fans, lalo pang nagkagulo nang magsimula na ring sugurin ng iba pang manlalaro ng Bayanan ang mga game officials. Hindi na natapos ang laban, napunta ang Game one sa Cupang by default. Sa nilabas namang desisyon ng La Liga de Muntinlupa, banned na sa kanilang liga si Baclaan, kasama pa ang apat na mula sa Bayanan. Ito ay sina Ram Panganiban, Alfie Silva, and Jason Togonon, pati si Bayanan head coach Hansel Malate. Base sa desisyon ng La Liga de Muntinlupa, ang pananakit at pagdisrespect sa mga game officials ang naging dahilan para pagbawalan na sa kanilang liga sina Baclaan. Hindi naman klaro kung matutuloy pa ang final series sa pagitan ng Cupang at Bayanan. Samantala, dumulog naman sa social media si Baclaan para humingi ng paumanhin. Unang-una sa lahat, gusto ko po humingi ng tawad sa mga taong naniwala at sumusuporta sa akin. Inaamin ko po na nagkamali ako dahil dapat ako ang naging ehemplo ng mga umiidolo sa akin. Pero hinayaan ko na pangunahan ako ng emotions ko, ayon kay Baclaan. Nangako rin si Baclaan na sa susunod ay pag-iisipan na niyang mabuti ang kanyang mga actions sa loob at labas ng court. Sana po this one mistake will not be the basis of my whole character and personality. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta at naniniwala sa akin. Lahad pa ng La Salle Guard. Mga ka-atletiko, anong masasabi niyo sa balitang ito? I-comment nyo na yan!